Saklap to sigurado kay Sara Duterte. Alam naman natin, yung nabuong alyansa na itong si Arroyo, si Aling Maliit, at si Duterte, si Sara Duterte. Sabi ng mga netizens, kung saan kasi yung kapangyarihan at pera, doon yung mga yan. Matagal ng kalakaran yan. Lalo na po sa mga katulad ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Ano daw? Siyempre, kung nasaan ang kapangyarihan at pera, doon ka. <laughs> Totoo nga naman. Maaga pa, 2024 pa lang, nag-start nang magparamdam ang mga politiko. Ang dami pang problema sa ating bansa na dapat totoo, dapat pagtuunan muna ng pansin natin mga to. Sa madalit salita, magtrabaho muna kayo bago mamulitika. O di ba tama? Sige, kumapit ka ng maigi at baka bumagsak ka na naman. Wala naman sa kanila yan. Hindi na alintana ng mga katulad ni Gloria Arroyo kung ano ang iniisip ng mga matitinong kababayan natin tungkol sa kanya. Manhid na yung mga yan. She just doesn't care whether we call her balimbing. The most important for her is political survival. Yun nga. Dapat ka talagang kumapit, dapat ka talagang dumikit sa mga taong mas powerful sa'yo kaysa sa'yo sa panahon or sa ngayon. Dahil kung hindi, ay talagang sa kangkungan ka na pupulutin at hindi ka na makakasurvive sa gulo ba naman ng politika dito sa atin, ano ho? At siguradong yung mga politiko <laughs> dyan ay siguradong yung mga yan ay wala nang inisip kundi mag-isip or tignan kung sino ang posible nilang kapitan at lapitan at syempre maging kaalyado nga. Ito po, former President Arroyo joins Lakas CMD Solons in manifesto of support for Speaker Romualdez. Ayan. Maliwanag. Maliwanag na unti-unti nang nawawala yung inaasahan na itong si Sara Duterte na susuporta sa kanya. Unti-unti na pong nawawala. May nakaligtaan ata itong mga Duterte, ano ho, meron atang na-miss out sa kanilang mga plano. Kaya ang naging ending, sila po ngayon ang tipong wala nang nawawalan, sabihin na natin, ang lakas, nawawala ng kaalyado. Siguro rin yung mga dating kaalyado, talagang aalis yan sa inyo kung nakikita yung pagiging gahaman nyo at pansarili lang talaga ang iniisip nyo. Dahil iisipin ng mga kaalyado nyo na wala silang mahihita sa inyo. Kaya ayan po ang nangyayari. Good luck sa mga Duterte.